Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, sana samahan niyo ako dahil may pupuntahan lang tayo para lang may bilhin. So, ayan, may bibilhin lang ako para sa friends. Para sa friends ko. So, actually kanina pa kami naghahanap or ilang araw na ako naghahanap sa gusto kong bilhin. Kaso lang hindi ko pa mahanap-hanap at <laughs> hindi ko alam kung saan ko bibilhin. Actually, marami na kaming pinuntahan ngayon or napuntahan. Pero sa kasamaang palad, hindi ko pa nakikita or hindi ko pa alam kung saan ko bibilhin. Ayan. Actually, magkakasama kami ng mga friend ko kanina. As you can see naman, yung suot ko ngayon. Nakita niyo naman yung suot ko ngayon at nung magkasama pa kami ng mga kaibigan ko. So, nagkanya-kanya muna kaming uwian dahil nga may pupuntahan ako. Dahil may bibilhin lang ako pero hindi ko mahanap-hanap at hindi ko alam kung saan ko pwedeng mabili or mahanap na lugar. Pero iikot-ikutin ko muna kung saan ba. Kasi marami namang store dito na pwede ko mapagbilhan. Yun nga lang, hindi ko alam exactly kung saan banda or kung saan ko siyang store na mabibili. And hopefully, makabili tayo and meron sana. Ayan. Madaming tao guys. Napakadaming tao. Kita ko sa inyo yung dami ng tao. Ayan. Kasi nandito tayo sa kung saan napakaraming Pilipino dito. So, later guys, update ko kayo ulit. Hi, nako guys. Pang-apat na shop na ang napuntahan ko pero wala pa din. Wala pa rin yung hinahanap ko na Air Max. Air Max ba? Air Max, Air Max. Basta yun, Air Max. Ibibigay ko kasi sa friend ko. Birthday gift ko and regalo ko na rin para sa kanya. Mura lang naman yun dito guys, pero ang hirap niyang hanapin. Ilang shop na yung napuntahan namin ng friend ko. Nung time na ako pa kanina, papunta pala ako sa bahay niya, is dalawang shop na yung napuntahan ko. Dalawa or tatlo? I think dalawa. <coughs> And then, Ngayon yung napuntahan namin ngayon is tatlo bago ako lumabas mag-isa. So apat na, anim na yung napuntahan kong shop. Pero wala pa rin. Grabe. And pawis na pawis na ako, ang daming tao. Pawis na pawis na ako, ang daming tao pa. Hindi ko alam kung saan ako pupunta nito. But anyway, laban lang tayo. Hahanapin natin hanggang mahanap natin kung saan tayo pwede makabili. So later ulit guys, update ko kayo pag nasa mismong shop na tayo kung saan meron tayong pwedeng mabili. Okay? Pabalik na ako, pauwi na ako. Kasi wala talaga ako mahanap. And naalala nyo ba guys dati guys, ano ba yan? Naalala nyo dati guys na yung may Changi-Changi? Ito po yung lugar na to. Dito sa bakanting lugar na to, yung mga Changi-Changi before. And dahil closed na nga, dahil spring na, nag-spring na, nung nag-close siya dito nung nag-spring na. Kasi nga summer na, mainit na. So, babalik sila soon after 3 months siguro babalik na sila dahil winter na naman, magtataglamig na on November. So magbabalik na siguro sila mga November or last week of October siguro sila babalik dito. So medyo matagal-tagal pa. And hindi ko na kayo mag-ikot-ikot dahil napawisan na tayo. Hindi ko naman alam kung saan din ako makakabili at makakakita ng aking hinahanap na Air Max na iPhone. So balik lang tayo kung saan naman makauwi tayong pawisan. Ayan. Pero sa mga dadaanan natin, titingin-tingin pa rin ako sa mga pwede nating madaanan at masilip kung meron ba or wala. Ayan guys, pauwi na tayo. Pauwi na ako, nandito na ako actually sa building ng friend ko and nakabili na ako ng aking binili. Ayan. Hindi ko na lang siya ipapakita pero at least nabili ko na ang dapat kong mabili. Ayan, hinihingal ako. Guys, alam nyo ba ang layo ng inikutan ko, ang layo ng pinuntahan ko. Kasi ilang shop or ilang store ang dinaanan ko at pinuntahan ko. Wala talaga. So, bumili na lang ako ng iba, no choice. Iba na lang yung binili ko para matapos na at ipaliwanag ko na lang sa mga friends ko kung ano yung tama at ano yung nabili ko para sa kanya or sa kanila. And sana, hopefully, magustuhan nila. Alam ko namang Maliit na bagay to pero okay lang, at least may matanggap sila galing sa akin. At yun naman ang sinabi ko. So, sakay na ako ng elevator. Ay, elevator ba? So, update ko kayo guys. So, ayan, nandito na ako sa floor. Sa floor kung saan nakatira yung aking friend. And hiningal na ako. Magpapahinga lang ako saglit and siguro makikiligo ako dahil hindi talaga kaya ng katawan ko ang lagkit. So, bukas yung pinto, kaya pumasok na ako diretso. Ayan. Ay! Babae! Babae ka, ma'am! Yan, dito na ako sa bahay. Saan ang rampa, day? Ay! Lumipat ka rin ng room?
Oo.
Di ka ba naiingayan dyan?
Ano yan? Nagba-vlog ka?
Di ka ba naiingayan dyan?
Ah? Maingay, syempre.
Sanay na?
Sanayan na lang.
Ba't di mo awayin si Mark kung nag-iingay?
Bakit ano yan?
Pag maingay, awayin. Charis! Chika lang.
Ganda ko naman dyan, guys.